Nung alam kong hindi niya ako niloloko, dahil ramdam na ramdam ko naman na minahal niya ako saka yung mga bata.
Oo naman.
Oo, kasi talaga nag-devote siya sa amin ng time eh. Siya yung naghatid sundo sa mga anak ko, sa school, siya yung nagyayo ng mga anak ko pag nasa abroad ako.
Yes. Mm.
At the same time, siya rin yung nagturo sa mga anak ko na mag-opo, magpo, tapos galangin ng mga kasambahay, at yung table manners pag kumakain.
Mm.
Lagi ko sinasabi yun, Doc, sa'yo, di ba? So, naramdaman ko yung pagmamahal talaga na binigay niya sa akin at saka nung kakahiwalay ko lang kay Mr. Decena, para bang hindi ko kayang pagsabayin yung pagtatrabaho ko saka yung pag-aalaga ng mga anak ko.
Mm.
Tinulungan niya ako doon sa pag-aalaga ng mga bata. Tapos ang ligaligaya ko, ang ligaligaya namin mag-iina. Lagi namin looking forward na mag-Friday na, kasi pag Friday na, dadating na si Joshua, dadating na yung anak niya sa Kapampangan, si Vivian Lindongka, meron siyang anak, si Isa, na napakagandang bata.
Yeah. Yes, oh. Mm.
So, pati yung anak ko, lima yung anak ko, dalawa yung anak niya, sama-sama kami sa Canyon Woods. Masayang-masaya kami. Kasi pag nandun kami ni Ipe, magdadala siya ng katakot-takot na VHS. Tapos lahat ng mga anak ko nakasampay sa kanya sa kama, nanonood. Hanggang sa matapos yung limang VHS sa isang araw. Tapos maghapon na, naglalakad-lakad kami sa Canyon Woods.
Marathon ang viewing. Mm.
Ha? And during that time, ang saya namin. Ang saya namin kasi ano eh, akala ko talagang kami na eh.
Mm.
Hindi ko alam kung bakit lumihis ang kapalaran eh.
Mm.
Pero hindi ako yung may kasalanan ah.
Yes. Mm.
Bakit nagkaganon?
Mm.
Yung pangalawang beses na sobrang saya ko rin, nung nagkabalikan kami nung first love ko nung college.
Siya yung kausap mo kanina.
Siya yung kausap ko kanina.
Love life.
Ah, siya yung kausap mo kanina.
Mm.
Ang ganda ng boses, madam.
Ha?
Ang ganda ng boses niya, buong-buo. Ano siya? Non-showbiz o businessman?
Ano siya, Pilipino, tapos naging Canadian.
Aha. Citizen.
Nag-business sa Canada, nag-build and sell ng, pareho kami ng linya.
Mm.
Ayun. So parang,
So first love mo siya, meaning first boyfriend mo siya.
oo, first boyfriend ko siya.
Ngayon, wala. Hindi mo narinig. May kausap sa phone.
Babalik siya.
I love you. Oh.
Hindi, bigla ko nga pinatay eh. Kasi
Narinig namin. Huli na nung napatay mo.
di ba hindi ako nakapagsalita?
Huli na.
Hindi ako
Dinig na dinig
Rinig
nakasagot.
namin, I love you.
namin.
Ay,
I love you.
Nagkatinginan nga kami.
love life lang, kumadre ko.
Dahil nakakakilig. Ang ganda pa ng boses ng...
Kasi tiningnan daw niya yung ano, yung sabi ko kasi sa kanya, busy ako, hindi kita makausap ngayon kasi meron akong mini press con. Tapos sabi niya, ano yun?
Oo.
Pinadala ko yung link ni Dana. Ito nga.
Tapos tinur niya muna.
Tinuro ko siya dito. Eh nung alam ko nang sabi ko, babay na kasi papasok na ako dito.
Oo.
Nag-I love you sa akin, hindi ko
Dahil pagkalutong-lutong na I love you.
kaagad napatay.
Rinig namin
Narinig niyo?
Oo, rinig na rinig.
lahat.
Ah, nakita niya yung
Rinig na rinig
Naka-speakerphone eh.
itsura niya sa video.
namin.
Hindi.
Ay, hindi.
Oh, madam, so first love mo siya. Paano mo siya nakilala?
Ang taray naman.
First year college ako, siya fourth year college.
Siya first boyfriend mo?
Oo. Mahal na mahal siya ng nanay ko.
Ah, gaano katagal Gaano katagal kayo naging kayo?
Nung college.
Oo.
Siguro mga 2 taon at kalahati kami.
Oh, tapos?
Kasi pagka-graduate niya, ako nag-aaral pa. Si Magmula sa Banco Filipino, sa Intramuros, pupunta pa siya ng PUP para sunduin lang ako.
Oh.
Tapos 'pag sinundo niya ako, yung nanay ko proud na proud kasi kamukha siya ni Christopher Reeves.
Wow, Superman!
Wow! Ay, ang bongga.
Taray!
Oo.
Six-footer siya, six-footer siya.
Ganda ng boses pati.
Oh.
Eh, ba't kayo naghiwalay after 2.5 years?
Actually nung Kasi nga nagpunta siya sa Canada, tapos sinabi ko susunod ako pagka-graduate ko.
Ah.
Kaya lang nung grumaduate, upo ka kumadre. Kaya lang pagka-graduate ko, kailangan ko siyempre maghanap ng trabaho, 'di ba?
Oo.
Siya naman pagka-graduate niya nagpunta siya sa Canada. Eh, pumunta siya doon as tourist. Mauubos na yung visa niya, yung stay niya sa Canada. So, gumawa siya ng paraan, nagpakasal siya sa isang taong 10 years ang agwat ng edad.
Pero Canadian?
Oo, Pilipino pero may Canadian visa.
Oo. Oo. Ah.
Gano'n ang nangyari. Tapos nag-cross uli yung landas namin dahil sa Facebook, 'di ba? Siguro hinanap niya ako. Ayun, tapos sabi niya sa akin hindi raw siya masaya kasi nga siyempre 62 years old na siya, eh.
Oo.
Tapos yung kanyang napangasawa 72 years old.
10 years. Wala silang anak?
Meron siyang dalawang anak pero independent na.
Doon sa babae?
Oo.
Oo.
Tapos sabi ko sa kanya kung talagang tayo, tayo pa rin. Kaya lang ayoko kasi nung para bang magiging masaya ako tapos merong taong malulungkot. Sabi ko, "Ayusin mo muna yung sabit mo sa kabila at ikaw ay buong puso kong tatanggapin sa buhay ko."
Mhm.
Oh.
Kasi 'pag tumatanda ka na gusto mo nang maghasik ng kabutihan, 'di ba?
Yes.
Ayaw mo nang meron kang tinatapakan. Kaya sabi ko, "Kung talagang hindi ka masaya diyan," ako kasi masaya na ako sa buhay ko ngayon, eh. Kahapon, maghapon nanonood ako ng Netflix. Nandun ako sa aking condominium sa penthouse. Ako lang mag-isa. Sabi ko, "Ba't ako nag-iisa? Ang laki-laki ng condo ko." Nung kinuwenta ko kasi yung square meters ng condo ko, 1,000 square
Ah.
Ha?
meters, 1,000.
Ang laki.
Isang buong floor ba yon?
Apat na palapag. Tapos kasi dalawa dalawa kasi adjacent, 'di ba?
Ah, apat. Kaya.
Eh, nakuha ko pa yung nasa ibaba. So, nung kinuwenta ko lahat, 1,000 square meters. Tapos para kang nasa peak ng tagumpay. Parang lahat na sa'yo na, nakatapos na lahat ng mga anak mo, magaganda naman yung career nila. Ako naman, okey na rin. Hindi ko na kailangang magtrabaho, kaya lang naman ako nandidito pa kasi may mga tao ako na umaasa sa akin. Na 'pag bigla akong nagretiro at huminto, papaano sila?
Yes.
'Di ba? Kaya nag-i-slow down lang ako, pero hindi pa rin ako totally makabitaw.
Mm.
Eto nga maghe-herbal medicine pa ako, 'di ba?
Oo nga eh.
Eh, anong usapan niyo ni sir?
Hindi naman.
Paano yun?
Christopher Reeves.
Hiwalayan ba niya or
Mhm.
Hindi, sabi niya sa akin kukuha daw siya ng Canadian lawyer.
uuwi ba siya dito?
Oo, tapos magpapaalam daw siya sa mga anak niya. Kasi talagang alam din naman ng babae na ako talaga yung love niya.
For convenience lang sila nagpakasal.
Oo. Kaya lang kasi para bang pinangatawanan niya na dahil mabait din kasi siyang tao eh.
Oo, kaya nagkaanak din sila.
Mm. Ako naman kasi nag-asawa na rin, 'di ba? Pero matagal na rin akong annulled. 20 years na akong annulled eh, since 2003. 2024 na ngayon. Para bang hinihintay ko yung totoong tao na magmamahal sa akin na hindi dahil ako si Cristina Decena, na merong ganito, merong ganyan. Ayoko nang magkamali, nahihiya ako sa mga anak ko. Ayoko nang may sasabit sa buhay ko, na kaya lang sasabit sa buhay ko dahil for convenience. 'Di ba? Gusto ko yung talaga, eh itong tao na to, nag-aaral pa lang kami, magkasama na kami.
Yes, oo. Pareho pa kayong poor, minahal ka na niya.
Oo.
Hindi ka nga lang sumunod.
Yun din ang sinabi niya sa akin kanina. Sabi niya sa akin, nakikita raw niya yung mga nangyayari sa mga anak ko, nakikita raw niya yung kabuhayan ko, yung nangyayari sa akin. Sabi niya, alam mo, pareho tayong galing sa hirap eh, tapos nagsikap. Sabi niya, matatanggap mo pa ba ako? Sabi ko, inaantay pa rin kita.
Ay!
Hoy!
Pang
Pwedeng
Ha?
Ano ba?
pelikula.
pelikula.
Kasi parang ano eh, para bang ano,
Pang-film fest.
First love mo ba to?
Yes.
Oo.
totoo pala yung first love, hindi,
First love never dies.
Never dies.
Hala!
Kausap niya kanina sa phone, andito kami.
Kailan pa kayo, Mare? Kailan?
Sinabi siya na I love you, rinig na rinig namin bago niya napatay yung phone.
kanina pa siya, actually binlock ko na siya sa phone ko.
Ay.
Mm.
Tapos kaya pala raw hindi nakakarating sa akin yung mga message kasi binlock ko nga siya. Tapos ginamit niya yung isang phone niya.
Kita mo na.
Tapos bigla niyang, nagulat naman ako, Dok, yung lahat ng mga pinagagawa natin sa Japan noon. Nagulat ako,
Forward.
Oo.
biglang lumabas sa Facebook ko. Tapos pinadala ko sa kanya, ito, ito, ito. Yan.
O yan, tingnan niyo yung picture.
Biglang lumabas sa Facebook ko.
Siya yan.
Oh, sorry.
Ay, ano.
Yan.
Nagkita kayo sa Japan?
Hindi that
Hindi, hindi. Nung nag-ano kami ni Venus,
Ano yan?
Gwapo ah. Shoot.
Oo, shoot.
nag-shoot kami ni Venus, kasama ko siya.
Pogi ah.
Ah, Christopher Reeve nga.
Mm. Oo, picture.
Pero,
Pero teka lang, kailan pa
Speaking of, nasan siya?
Ha?
kayo?
Saan siya ngayon?
Speaking of, oh, nasan siya ngayon?
kailan yung nag-Japan kayo, madam?
19, boyfriend ko siya nung 1981.
Tapos, kailan kayo nag-reconcile?
Tapos ngayon, nag-reconcile kami noong 2017.
Oh,
Ah.
Ah.
tagal na pala.
2007, ang tagal na.
Oo, nag-reconcile kami ng 2017.
18, 19, 20.
Bali isang taon
7 years.
7 years.
kaming magkasama. Sobra kaming magkasundo.
Ayan po, yan oh.
Oo, sobra kaming magkasundo kasi
Natin po sa shoot.
Ba't di mo sinabi sa amin dati?
<laughs> May panunumbat.
ano eh, kasi, asan ba yun?
Oo nga.
Kasi kinuha, ito yan, ito yan.
Yung Japan, anong year yan, madam?
Bigla na lang pinaalala sa akin to ng Facebook ko.
Ay, oo nga, gwapo.
Sabi ko, ang talino pala.
Patingin.
Anong year kayo nasa Japan?
Eto siya, ang gwapo.
2017.
Ang gwapo, super.
Ah, di kayo na niya. Oo, gwapo.
Sabi ko, matalino pala tong Facebook na to, lahat ng mukha ng isang tao pakikita sa'yo.
Ayun oh. Oh, sweet sweet.
Matangkad siya.
Today lang yan ah, today.
Talaga.
Gwapo.
Pero madam, that time, hindi pa sila hiwalay nung Canadian. Pero ayaw na niya.
Hindi, hindi. Kinuha niya si Attorney Rivera, yung abogado ko.
Oo.
Tapos, yung abogado sa Canada, nag-work together para makuha na yung divorce.
Oo. Eh, kailan daw magagrant?
Teka. Ganito nangyari, ganito nangyari. Ayan o.
Si nanay, every time na magkasama kami nito, proud na proud siya.
Tangkad,
Six-footer siya, six-footer.
Gwapo.
Fairness.
Ano sabi ng kids?
Ayun.
Ha?
Ano sabi ng kids?
May pagka Miguel
Oo, Miguel
O kasi
Rodriguez.
Rodriguez.
Oo, may pagka Miguel Rodriguez.
nga, ito pwede.
Ano sabi ng kids?
Superman.
Ayan o.
Ano sabi nila?
Yung mga anak ko, masaya din para sa amin during that time. Naka-attend pa nga ako ng graduation ni Sar sa ni Dana, kasama ko siya. So parang one year kami. Tapos ngayon, sabi ko, bakit hindi pa naayos yung divorce?
Mm.
Bakit, kaya kita tinanggap uli kasi gusto ko yung bang wala akong nilalabag sa kautusan ng Panginoon Diyos.
Yes.
Mm.
'Di ba?
Walang tinatapakan.
Oo, wala akong tinatapakan. Kaya ka nagpunta sa akin dahil sabi mo hindi ka masaya, tapos ayusin mo yung divorce mo. Hindi pala ganun kadaling ayusin dahil pag ayaw nung isa.
Dali, oo.
Oo.
Ah, pag hindi nakikipag-cooperate.
Oo, siyempre.
Oo. Pero pareho para bang siyempre meron kang kasamang 70 years old, 'di ba? Tapos siya 62.
Ilan taon siya? Six, hindi halata. 62 siya.
Oo. 'Pag magkasama kami, maraming tao nagsasabi bagay daw kami.
Oh.
Tapos ang laki ng natulong niya sa akin nung nandito siya kasi siya yung gumawa nung bahay ko sa Punta Fuego. Kasi magaling na contractor 'to eh.
Ah,
Siya rin yung gumawa nung apat na bahay ko na townhouses. Siya rin gumawa ng bahay ko sa Fuji. Siya rin yung nag-renovate ng Clark. So sa isang taon na nandito siya, pati yung Belleza di Cristina, siya yung nakatutok.
Bakit ano siya, engineer? Engineer?
Ano siya? Hindi. Ano siya?
Layout, ah, ano to?
contractor.
Ah, contract.
Contractor.
Contractor. Parang ako. Economics graduate siya. Economics graduate din ako.
Ah, okay.
Mm.
So anong reason niya usapan? Ano na status nung pagpapadivorce niya?
Hindi, ngayon kasi for the first time na tumawag siya sa akin after so many years na naghiwalay kami. Kasi naghiwalay kami ano eh. Sabi ko, umuwi ka muna, ayusin mo muna. Eh, nag-lockdown.
Anong year yan?
Di ba nag-lockdown?
Ah, oo.
Ah, before the pandemic.
Oh, before the
So, anong plano ngayon? Pupunta ka, pupunta siya? Paano ba yun? Ang plano?
Hindi, tinanong niya muna ako.
Mm.
Tinanong niya muna ako, sabi niya sa akin, kung babalik ba ako, okay ka pa? Sabi ko, inaantay lang naman kita. Pero pag inantay kita, ayoko nang may sabit.
Ah. Oo.
Kasi di
Ah, yes.
Oo.
Mm.
ba, para bang paano ka harap sa Panginoon Diyos?
Mm.
Siguro swerte na ngayon kung mabubuhay pa ako ng 20 years, di ba?
Mm. Mm.
Dahil 60 na rin ako.
Mm.
Paano ka haharap sa Panginoon Diyos kung meron kang nilabag sa 10 kautusan niya?
Uy, pwede pa yun. Malay mo.
Kaya sabi ko, ayusin mo yung status mo, ako ready ako, single ako.
Mm.
Anytime na babalik ka sa buhay ko, tatanggapin kita kasi alam ko, bumalik ka na nagmamahalan tayo.
Mm.
Oh.
Nang walang ibang dahilan. Kasi ano rin siya, rich eh. May pera din siya.
Oo, contractor.
Mm.
Ano
Mm.
Mm.
Mukha, oh, mukhang
Oo.
May pera din siya.
may pera.
Pareho kayong may pera.
At saka pag magkasama kami, sobra kaming bagay.
Para mas marami pera niya.
'Di ba?
Baka Baka surpresahin ka na lang niya, bigla siyang dumating, divorce na siya.
Oo, December, oo.
Sana nga.
Ready kang magpakasal ulit?
Sana nga.
Oo.
Ay!
Ay,
Ay.
So, ang tanong, may balak ka bang magpakasal
hindi. Ariel pa. Nagkasal pa siya kay Ariel.
Hindi, yung lahat ng kasal namin ni Ariel,
ulit?
Kay Ariel.
puro ano lang yun, traditional wedding ceremony.
Sa Hong Kong.
Traditional wedding ceremony
Ah, so
Ay, oo,
rin yun.
pwede kang
nagpakasal sila. Paano
Hindi sa
mag-asawa.
yun?
batas.
Oo, hindi daw, traditional lang eh.
Ha?
So, wala yon.
Oo.
Hindi
Wala yun.
Ah,
civil.
Hindi legal.
wala.
Puro tradition.
Hindi
Kaya pag
Oo,
legal.
tiningnan mo yung aking
traditional lang.
Hindi siya registered, kumbaga.
status dito, nagpakuha ko ng CENOMAR, single ako eh.
Oh, yun.
Ay, okay.
Ngayon, oo.
Ay, taray, fair.
Eh, ngayon, plano mo magpakasal dito?
Oo, plano, may plano kayo.
Basta sa kanya.
Basta divorce na siya.
Ah,
Basta sa kanya. Kasi pag siya, alam ko na lang na mahal niya ako, hindi dahil sa kung ano yung narating ko. Kasi may narating din siya. Tapos nung bata pa kami hanggang ngayon, nagmamahalan pa rin kami.
First love never
Kasi
Oo, mas maganda nga yung
dies. Oo.
sinabi ko na sa kanya na busy ako, wag ka na munang tumawag.
ganun eh. Mas kilala mo na siya eh.
mga pag-ibig
Oo, mm,
Mga
ka.
mm.
pag-ibig.
Dinig na dinig namin, Reg, I love you.
Ano bang pangalan?
Ha?
Oo.
Pwede ba namin malaman?
Bigla niyang pinatay, eh nadinig na namin.
Ha?
Yung pangalan.
Ang pangalan niya, hindi pa kasi siya fully divorced eh. Ayoko pang
So, wag na
Sige,
sabihin.
First name na lang.
muna.
oo.
First,
Joseph. Joseph.
Diyos na
Joseph.
Oh, first name na lang.
lang.
Ang ganda ng boses.
Joseph of Canada.
Mm.
Lalaking lalaki.
Correct.
Dinig na dinig na niya, I love you.
Hindi, saka ano, saka nung magkasama kami, alam mo nung magkasama
Oo nga.
Kinikilig ako.
kami, miski yung mga security ko alam, miski yung nanny ko alam niya na, kasi magpapatugtog siya ng kahit na anong tugtog, ano, tapos sasayaw kami ng sweet doon sa loob ng condo namin.
Oh.
Nagsasayaw kami, eh walang, hindi nangyari sa akin yun. Tapos yung pagkagising mo, makikita mo yung mukha ng katabi mo na ang gwapo-gwapo, tapos alam mong mahal na mahal ka, wala namang hinihingi sa'yo, di ba?
Yes, ang pogi.
So, pag pala ang katabi mo, nakakahiya mang sabihin yung term, no? Pag ang katabi mo sa bed, eh yung taong mahal mo, tapos ang ganda ng mukha, tapos presentable,
Opo, gwapo.
Oo nga, ang gwapo niya.
tapos natutulungan ka sa lahat ng bagay, gumagaan yung buhay ko pag nandyan siya eh.
Pare, natatapakan ko yung buhok mo dito.
Madam, lalo siguro nung dalagat, nung bata pa kayo sa school.
Grabe, ang haba.
Pag magkasama kayo, gusto kong sabunutan ng mga babae sa school dahil ang pogi-pogi ng boyfriend.
Lahat nakatingin sa kanya, hindi sa akin nakatingin.
Kaya nga.
Kasi ang
Eh, paano nga
<laughs>
taas niya eh.
galit sila sa'yo dahil ang gwapo ng boyfriend mo?
Oo, meron pa nga isa umaway sa akin eh.
Dahil height niya.
Kasi, hindi kasi daw hinatid na raw siya sa pag-uwi ni Joseph, alam daw niya sila na. Bakit
Hinatid lang sila.
daw biglang kami? Sabi ko, ewan ko, di tanungin mo sa kanya.
Oo, hinatid lang siya, sila na agad. Miguel Rodriguez.
Oo, oo.
Oo nga eh, kasi nga kamukha ni Superman.
Yung mga anak mo, wala nagsabing, "Your boyfriend, mom, is a hot.
Is?
Hot."
Hot.
Sinabi ni Denny sa akin.
Ni?
Ni Denny.
Boto ba sila lahat? Boto sila lahat?
Oo, sabi sa akin ni Denny, "My God, mami, hindi ko alam na ang taas-taas pala niyan."
Hindi pa naman bumoto.
Nung una niyang na-meet. Sabi niya, ang tangkad-tangkad pala niyan. Tapos, silang lahat din, parang masaya sila nung kami.
Mm.
Tapos every time na nagpupunta kami sa iba't ibang bansa, kasama namin siya, mga anak ko nakikita nilang masaya ako, masaya rin sila para sa akin.
Ako, Dana, hindi ka na namin kailangan interview. May kwento na kami.
Ng love life.
Ha?
Bongga, charot.
Si Dana, si Dana.
Dana ba, Dana?
Para lang.
Dana, Dana.
Oo.
Dana.
Dana.
Si Dana.
Dana.
Oh, madam, ito na lang yung bonus question ko.
O teka, yung belyesa muna.
Nabanggit mo na rin naman si... Eh,